Oo, ay kinain.
Ano yun?
Alimango.
Wow! Oh, daming huli. Oo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Yeah, very good! Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po ay namamandaw po ng mga bubo. Ayan po, bali may mga napandaw na po si Bossing. At siya po ay meron pang papandawin. Dito lang po sa malapit. At tara po, puntahan po natin si Bossing. Napakadilim po ngayon. Walang buwan. Wow, may alimango. May huli. Baw na po si Bossing, malayo na. Paantay! May huli. May huli, kaso po ay maliit. Haalpasan po ni Bossing. Ilan ang papandawin natin dito?
Parang di anim.
Meron. Ay di bukas, hindi na tayo mamamandaw.
Babalik itong ibang may pain pa.
Ay pero dito sa Kalakhan. Hindi na, wala na.
Wala.
Ibinabalik po ni Bossing yung bubo. Meron pa pong pain. May pain pa po ay kaya binalik po ni Bossing.
Pero yung namatay na alimango.
Ano yun?
Yung namatay na alimango.
Ay, patay. So yung ano? Babae pa man din.
Lalaki yun.
Patay pong alimango.
Bakit namatayin, Bossing? Uy, may huli po iyon.
Oh, kinain na yung isang maliit.
Wow.
Pero matataba siya.
Grabe po kainit ngayon ng panahon.
Dadalhin natin ikaw.
Ito.
Ilang kilo?
3 to 4 yata. Natutuyo na po yung ibang halaman dito sa palaisdaan. Oh, ha. Sa sobrang init po.
Oo, ay kinain.
Ano yun?
Alimango.
Wow! Oh, daming huli.
Kinain na nga yung isa yun.
Kinain na. Ayan po, oh, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ilan ba yan? Marami pong huli. Bababa ko muna po dito. Si Bossing ay ba, oh, na agad. Atin pong susundan doon. Meron?
Ano isa yung namatay na ito, binabag na naman.
Ay, mag-aaway, honey. Kailangan ay talagang papandawin. Oo po, ah. Dalawa po ang huli. Yung pong isa ay binabag na. Patay na yung isa, Bossing. Sinipit na po. Kaya kailangan talaga ay papandawin. At minsan po sa isang buboy kung ilan ang nahuhuling alimangoy, nag-aaway-away po.
So, dadalo, papalpasan ko.
Meron pa doon na?
Wala na.
Wala na. Pabalik na tayo. Wala kang kuwan doon sa may kanapis.
Wala.
Wala kang pain, Bossing, doon sa may kanaprang.
Wala.
Kami po'y pabalik na ni Bossing sa kubo. Pagka po ganitong katindi ang init. Ngayon pong tag-ulan. Ngayong mga bandang May or June. Ay, nakakatakot po ang kulog at kidlat. Sana naman po huwag masyado dito.
Talagang ako'y inaabot ng pagka-nervyos pagka ganayon. Kulog at kidlat po. Sana naman po hindi. Nung nakaraan, Bossing, ay parang hindi naman masyado, eh. Ayan guys. Pabalik na po tayo ng kubo. Madilim eh.
Bun.
Nahan. Nahabol ni ano yung ano. Ito ah. Meron po ditong bubo ah. Bibit-bitin na po natin. Si Bossing po kahit madilim ay mabilis maglalakad. Pwede pa po ang mga bubo. Dadalhin na rin po natin. Ito po may mga huli. Tatlong bubo. Wow, malaki po yung isa.
Problema ng puso.
Ayun. Ayan guys, at yan na po yung mga napandaw po natin na mga bubo. Marami din po tayong nahuli. At para pong mayroong malaki. Malaki, Bossing. Wow.
Hindi ko mataba.
Ha? May malaki po. Ano, abot pa kaya itong panggapos natin? Ah, konti na. Wow. Wow, naka-jackpot.
Mga mataba yan. Payat.
Ha?
Payat.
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 Ganito mo lang muna at pipicturean kita. Wow, nakahuli po ng malaki.
Payat po naman.
Ay, aalpasan natin. Saan na?
Sabi lang dito.
Ay, ikaw. Payat po. Aalpasan po ni Bossing. Malaki na pa man din, honey. Ayan, bali maggagapos na po si Bossing ng mga nahuli po naming alimango. Sa isang bubo po ay minsan ay nagtatatlo. Tatlo ang huli, apat. Kaya lang po ay maliliit pa nga po yung iba.
Magkano ang bigay?
Awan, magkano ang kuha sa iyo eh? May piga yan, Bossing. Ayan, bali, ito pong bubong ito ay may tatlong alimango po ito. Pwede pa ah. Meron pa po sa kabila. Tsaka yung ginagapos po ni Bossing. Tapos ito po, ipapakita ko pa yung iba pang mga huli. Ayan, ito po yung dalawa po ang huli na ito. Yung isa po yung binabag na. Ano yun, namatay na, Bossing. Tapos ito pong isang bubo ay isa, ilan ang laman nito? Isa, dalawa, tatlo. Sa kabila, apat. Lima. Lima po. Aba, pwede pa pala. Anim. Anim po ang huli nitong isa. Tapos ito naman pong isa. Isa, dalawa. Dalawa. Tapos ito ay isa, dalawa. Dalawa rin po ang huli nitong isa. Tapos ito, isa, isa. Tapos ito po ay dalawa. Oh, nakiparehas mataba ito eh. Dalawa. Tapos ito naman po, ang huli po niya ay isa. Isa. Bakit, Bossing? Tinatakasan ka na.
Ayaw.
Tapos, ito po. Ito pa po ang mga bubo. Ba, yung nakakawit. Ito pa po ang mga alimango. Dalawa po ang huli nito.
Ito po, dalawa rin. Isa, dalawa. Tapos ito po ah. Ay, may huli. May huli nito. Isa. Isang malaki. Malaki-laki ng kaunti. Ayan. Dami rin po. Thank you, Lord. May pambenta po kami. Tara po sa inyo. Wow. Ayan po ang huling alimango. Ilalagay na po natin. Ilalagay ko na po dito sa lagayan po ni Bossing. Ano kaya, Bossing? Siguro naman iyan ay may 3 kilo, eh. Ayan po, bali ito na po yung mga alimango na nahuli po ni Bossing.
The next day.
Good morning po sa inyong lahat. Ayan po ang ating view ngayon. Makulimlim pa po dahil maaga pa. Ayan. Ayan po, bali namamandaw na po si Bossing.
Wala.
Namamandaw na po ulit ng mga bubo. May huli naman? Wala. Wala pong huli.
Wala na, napasok lang yung paghapon.
May huli yan. Maliliit. Tatlo. Tatlo po ang huli kasi maliliit po. Alpasan na rin po ni Bossing. Uha, natutuyo Bossing hani ang noni fruit ah. Sobrang init po. Natutuyo ang mga halaman. Ayun, may huli. <clears throat> May huli, Bossing.
Meanwhile.
Ayan, update po ulit. Dito naman po sa kabilang gilid si Tilat nagpapalitada. Tapos na po dito ah. Wow. Ayan po, update dito sa bahay po ni Adjaw, dito sa kwarto ni Diane. At kami po kanina ay nasa palaisdaan kaya hindi ko na na-vlog ang pagpapalitada po ni Tilat dito sa labas. Ayan, wow. Dito sa gilid, Adjaw, okay na rin.
Dito po sa gilid. Wow, tapos na rin po. Ayan po. Bintana na lang ang kulang at saka pintuan. At yari na ang kwarto po ni Diane. At si Adjo po ay naglinis na dito. Nagwalis na.
Mamaya ako sisiga ah. Sige na ah. Sabi ko ate
Ay, kailan daw ni tila tatapusin tong mga gilid ng...
ay pagka daw yung may sukat na ang frame na ako.
Ah, pagka may ganayon na.
Bintana pat.
Ay, yung pinto.
Ay, ano, sadot, malambot pa daw ito ah.
Ah, malambot pa.
Baka daw matabag.
Ah, ay di pag matigas na.
Sabi ko ito, ihanay ko na lang, dito tambo ko na lang ate.
Ay, oo. Para pinakang kuwan diyan.
Para hindi, pagka umulan, hindi putik ha.
Pag umulan. Yung paa mo. Wow! <laughs> Saan ang liko na yan? Isa pa. Isa pa. Iya, naliko. <laughs>
Halika na dito, dali. Halika na dito, Teo. Halika na dito. Come. Nana, dali. Dali.
Yeah, very good. Good job.
Good job.
Yay! Very good. <laughs>
Tara, may labs ko naman.